So ito guys, naglagay tayo ng buto ng talong. So ang pinaka-sekreto dito para mas madali ang paglagay ng talong ay pulbo. Yan. Alagang ano. Ihalo niyo sa liso, sa buto. Para mas madali ang paglagay sa butas ng seedling tray. So ito lang po yun ang uh, bahagi ko sa inyo. Mga simpleng tips na sinishare ko sa kapwa kong farmer. Napakadali lang maglagay ng buto sa seedling tray gamit ang maliit na plato. Tapos hinaluan ng pulbo ang buto para madali lang itong kunin at ipasok sa butas ng seedling tray. Kasi na-experience ko na po na hindi nilagyan ng pulbo ay mahirap pa rin. Okay. So sana magustuhan ninyo itong video na to guys, at i-subscribe sa aking YouTube channel para may mga update po kayo sa ating mga isinishare na video na simpleng tips sa isang magsasaka.